So, good morning, guys. Habol tayo. May breakfast ride kami ng ano, Pantabangan ata yun. So, yung motor natin, habulin natin yung mga kasama natin. Di tayo agad nagising, guys. So, dali lang. Labas natin yung motor. Grabe, nakakahiya. Ah, yun. Konti na lang, konti na lang. Medyo umuulan, guys. Dali lang, ha. So, yan, guys. Palabas tayo. Hintayin daw tayo dito sa may ano, 7-Eleven. Kasama natin. Ayan, wala ko, andyan na sila. Ay, wala pa sila. You know. Yun, sorry guys. <laughs> Come on na. Aray ko. Oh.
Sabi ko, tanda na ito, kaya magamit yung kahit mo, ah.
Nakamarte.
Pero ito.
Ini ba?
Oh, dua lang.
Di marunong.
Di ka TV din mo, akatay. <laughs> Ini ya mo yung kunay galot ang Okay.
Next 5 PMS.
Ah, hindi pa.
Yak biasa nga lu.
Sige, sige. Ah, hawakan mo. Try natin.
Ako, yun na ako, kailangan ko, ah.
Ah, pairing mo.
Tama, sura, daramdaman mo ka?
Ah, dapat marinig mo.
O, tayo da ka daramdaman, ingkay mo na naman kanyan. Itang mic mo. Grabe ang fog, oh. Good morning, guys. TPLEX tayo. Sobra yung fog. Ang sarap mag-ride. Woo! Grabe, wala akong makita. New Clark City, oh. Grabe naman yun. Wala akong makita, guys. Grabe. Hindi, yung helmet ko rin, wala akong makita.
Open helmet muna tayo, guys. Okay. Grabe. Dami fog. Sunrise! Good morning, good morning! Ganda.
Ha?
Kasiping ya pala ing Lake Farm e.
Kaya pin, talita.
Magkasiping la pala, itala mo, oh. Lake Farm. Kanya rin pala. Oh, di ba? Kayabe mi Ate Angel.
Kene?
Ay, ita Lake Farm dela Mare.
Ay, apin itang nga man yung masanting na.
Wa, kasiping ya pala.
Siping na mu.
Wa. Wa pin. <laughs> So guys, magkatabi lang pala yung Lake Farm dela Mare tsaka yung Welcome to George Point. Ayun, oh. So, pag nakita mo yan, tsaka nakakaliwa. Tsaka yung Dino Park, dali, lapitan natin. Ayan, oh. Welcome to George Point, Lake Farm dela Mare, Dino Park and Safari, di ba? So, tara. Pasukin natin to. Pasok tayo. Tabi lang pala yung Lake Farm tsaka yung George Point. So sabi niya, diretso lang. Diretso tayo, guys. So, yeah. Pero maganda dito, guys. Sobrang ganda. Nung huli kami, ayun, oh. Ayun yung Pantabangan Dam, oh. Ayun, oh. Nakikita niyo ba? Ang ganda. So, yun. Dire-diretso lang tayo, guys. Nandyan si Brownie. Sabi niya, diretso pa. So, ito yung Lake Farm. Ayan, oh. Welcome Lake Farm dela Mare. So, diretso pa tayo. Oh, Dino Park. Pababa pala dito, guys. George Point. Ayan, oh. George Point. Medyo pababa lang dito, guys.
Diretso lang tayo. Ayun, George Point. Ganda rin pala. Nakarating na ako. Tapos, pag nakarating ka dito, may dinosaur. You know. George Point. So, pasok tayo dito sa George Point. Hala, pataas. Saan nagpark? Saan nagpark? Diretso? Saan? Ay, grabe ang tarik ng parking. Dito lang? Dito lang. <laughs> Dito lang pala. Baka di mabukas. Okay. Maganda rin pala. Ay ko. So, ito yung parking. Kani. May mga TP house pala, guys. Oh. This way to Lakeview. Ganda pala. Ginagawa pa siya. Oh, may pool. So guys, yan. Ito yung Georgetown daw. Dali lang. Ikutan natin mamaya.
Lalaki.
Opo. <laughs> So good morning guys. Oh, andito na tayo sa ano. Anong pangalan nito pare? Georgetown Point. Sa may <laughs> ay si ate oh. <laughs> Dito yan sa may Pantabangan. Oh, ganda. Ayan oh. Dito yan sa may Georgetown Point. May choo-choo train. So magbe-breakfast lang kami ngayon guys. Breakfast ride. Ayan, may mga cabin sila. Oh. Ganda. So dito kami mag-aalmusal ngayon. Krisha's Lakeview Steakhouse. Oh, diba? Tapos may Santa Claus. Tingnan natin sa loob. Yun oh. Good morning ate.
Morning!
Yan sila. Si Ate Joyce. Hello. Ah, ganda.
May mga alak sila, guys. Bawal tayo dito. Tapos, pwede maglaro. Hi, Bobby! Ayan. Hello, good morning. Naglalaro na sila. Hi, Bobby! <laughs> Yan. So, ayan yung view. Same pa. Ginagawa pa yung mga pool eh. Siguro hindi pa tapos oh. Tapos mga cabin din doon. Pwede mo i-rent. Tapos may playhouse oh. So yun yung Pantabangan Dam. Tapos yung Lake Farm nasa taas. Pupunta kami mamaya-maya. So ayan. Ito yung sa side. Tapos, ito yung mga motor namin. Siyempre, pakita ko na rin. So, si Moto MT450 sa Sighting 400 kay Kuya Gibo. Tapos yun sa atin, siyempre, yung CB650 natin. Na ngayon lang umandar. Ewan ko bakit. <laughs> O, di ba? Ganda. You know. Tapos meron pa dito. Ayan, oh. Ang dami nilang cabin eh. So, medyo pricey lang, guys. So, tignan pa natin dito. Meron pa mga parking. Oh. Meron din ditong farmhouse. So, ayan. May pool. Ganda ng pool, oh. Ganda rin ng ano. So, may laruan yung mga bata doon. Pwede mag-chill-chill. O, di ba? Ang ganda, guys. May gazebo doon. Meron pa doon, oh. Ayun, oh. Tapos to, sabi niya, George Hendrich Heritage Farmhouse. So, ayan. Tapos gusto ko mag-picture ng motor doon. Mamaya, pupunta ako doon, magpa-picture tayo ng motor.
Hi, Bobby! Copy! So yan guys, lipat kami sa may ano, Lake Farm. So ito yung ano, George Point. Tapos may mga dinosaur oh. Tapos yung mag-beb. Hi Beb! So ito sila Kuya Gibo. G. So mga ilang meters lang to siguro. Balik lang tayo dito sa taas. Sa may Lake Farm dela Marre. Oh, mataas. So ito yung parking ng Lake Farm. Okay. Park muna tayo guys. Tingnan natin sila. You know.
I-ano natin, i-post natin.
So guys, sa parking kami ng ano, Lake Farm dela Marre. Yun sila. So pasok kami sa loob. Dito na lang kami mag-lunch. Date ko ay later guys.
Share mo para alam namin.
Saan?
Ano mo to sa solido.
Ang iingay nyo. Tara na, tara na. Ang ingay nyo eh.
Ay, tara, habang naglalakad, tagal mo.
Oh.
Eric, mamadali naman to.
Ang ingay-ingay eh. So yung entrance. Entrance na naman tayo niyan guys. Wala, may entrance. Lake Farm dela Marre. May bayad? Pwedeng wala? So magbabayad tayo ng entrance guys.
Ilang taon na siya, ka?
Maganda yan, maganda yan.
Mga barkada ka naman siya.
So, nagre-register lang si ate.
Mga barkada ka na naman.
Magkano yung ano, adult? 100?
3 din. 100 each.
100. Okay.
Andiyan na.
Yeah, boy!
Yeah.
Dyan!
Lake Farm again! Ay, maganda talaga dito.
Babes! Alam mo na yung photographer mo, babe.
Yun, oh. Ganda.
Alam ko na against na. May pangalan ba tayo?
Sama na ugalin.
Pa-picture anak ng asawa ko yan.
Kaya napapagkamalang ka eh. Ay.
5,000 Rosa. Are, please.
Tayo ulit dito. Tikman natin ulit yung masarap na kain nila.
Tara. Kakain na tayo. Diyan. Sabi pa mo ah. You know. Pasok na tayo guys. Ayun. Uy, long table tayo ngayon guys. Welcome back. Ganda. Kain tayo.
Nandiyan ba tayo?
Yan sila guys. Kain lang kami. Yan sa ano, may Lake Farm dela Mare.
Awa.
Kain lang kami.
Siya yung gano'n ng gano'n, lolo. Tinuro na naman ako.
Turuan kayo ah.
Sarap.
Alin dito, alin dito. <laughs> Yung tinapay mo. Guguluhin lang daw, guguluhin.
Sarap.
Okay mga anak ka.
Sige pare, da mama, okay na.
Buret, pamilya mo na lagi sa kuya. Ate Joyce, oh, hindi na maubos to.
Sabaw.
Ano sabi mo pare?
Ano yung isdang yan?
Bangus ala pobre.
Anak ko sabi.
Lahat.
Ano daw siya?
Bangus na pobre.
Eat.
Pobre daw siya, pobre. Kuya Gibbs, oh.
Ciao, ciao.
Huwag kayo dito kay Kim.
Sabaw.
Pakuha mo siya ate.
Kaya ako parang miminom eh. Lasak.
Lasak.
Ang ganda ng view nila oh.
Yan ma. Yan ma, hindi tayo lugar ito. Ano yan, di lugar, no? Saan? Yung bahay na?
Wow.
Oo. Ang bahay ba yan?
Ganda na.
Kulang eh, parang ano lang, parang yung sa Sitio Baag.
Ganda.
Oo, parang tambayan.
Matulog ka dyan, no?
Hindi, yung parang sa Sitio Baag, pre. Yung frame niya, oh.
Pantabangan. Labaan tayo, guys.
Tama, frame siya. Pare, Ken.
Good morning, sunshine.
Siya rin. Tutulog ka pa.
You know, pauwi na kami, oh. Balik kami Pampanga, guys.
Paalis na kami. Ah. Nice breakfast ride. You know. Ah, hiningal ako doon ah.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you.
Ay, ina ayaw.
I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.
You know.
I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go.
Oh, sarap. Na-refresh na naman tayo, guys. So, tingnan natin kung makapunta pa tayo ng New Clark City. Puntahan natin yung family natin doon. Pagas lang kami, guys. Makulimlim. Pauwi na po kami, guys. So, enjoy naman. Maganda yung pinuntahan namin sobra. Sulit. Lalo na yung Lake Farm dela Marre.
All the scars, I'm a human
So, yung lineup namin. Ay, si Miguel.
So you can't see.
Si Kuya Gibo. Tsaka yung CB650 natin, guys.
And the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die.